Ang headlines noon, history ngayon.
Dahil bilog ang balita, anong atin dyan, Lord?
Japanese cinema pag-uusapan natin ngayon, Angela, Pops J.
Hmm.
Dahil ang kanyang mga imahen ay hindi lang nakikita ang kulturang Hapon, pero hindi lang simpleng maaksyong samurai ang mga kwento. Ang mga kwento ni, ng filmmaker na ito, mga Paps, ay may dalang universal na mensahe. Si Akira Kurosawa, ang Japanese filmmaker na nag-iwan ng matinding tatak sa mundo ng international cinema. At kahit na pumanaw siya sa petsa ngayon, sa araw na to, September six, nineteen ninety-eight, ay bakas pa rin hanggang ngayon ang kanyang impluwensya sa napakarami mga pelikula, alternatibo man o Hollywood blockbusters. Halimbawa, fan ka ba ng Star Wars at iba pang space opera adventures? Magpasalamat ka kay Kurosawa na idol ni George Lucas. Sinasabing ang pinakaunang nineteen seventy-seven Star Wars ay binase sa pelikulang Hidden Fortress ni Kurosawa. Hindi gaya ngayon na puro comics na pinagkukunan ng mga kwento, tatlo sa mga pelikula ni Akira Kurosawa kasama ng Throne of Blood at Ran na binase sa King Lear ay kumuha ng inspirasyon sa mga dula ni William Shakespeare. Nahuhumaling ka ba sa mga bidang mag-isa lang na nakikipaglaban sa maraming kaaway? Halimbawa, yung mga Django, Mandalorian, John Wick, et cetera, et cetera. Nauna na dyan ang Yojimbo ni Kurosawa. Eh, mga opening pa lang ng pelikula, maaksyon na. Gaya ng halos lahat ng mga James Bond. Abay, hiniram lang nila yan sa Seven Samurai ni Kurosawa. Ganon na rin ang halos karamihan ng mga pelikulang may mga binuong grupo para ipagtanggol ang isang bayan mula sa mga palusob na tulisan. Palitan mo lang ang mga baril ng espada o katana at yan na ang Seven Samurai ni Kurosawa, nineteen fifty-four pa. At kung isa ka sa mga manghang-mangha sa mga dambuhalang eksena ng sagupaan gaya ng sa mga Marvel Cinematic Universe, abay pinakita ni Kurosawa yan maraming taon pa bago pa lumaganap ang mga advanced C G I at iba pang effects. Si Kurosawa nagpakita kung paano yan kinochoreograph at ganun din ang mga fight scenes sa ilalim ng ulan gaya ng makapanood sa Matrix, Lord of the Rings, Blade Runner at marami pang iba. Okay, ito na lang. Ikaw ba ay naaaliw sa mga pelikulang gaya ng Punit na Langit, High on Sex, Bugaw, Bisyo, Hugot, Kabayo, Maniac at iba pang obra ng Viva Max? Aba, wala nang kinalaman dyan si Akira Kurosawa. At yan ang headlines noon history ngayon. May replay ang tadhana, El Bilog ang Balita. Pops J, Angela.
Rashomon, di mo man lang nabanggit. Oh.
Oo nga.
Kala ko favorite mong movie yan.
Y- yung
<laughs> Maraming salamat, Lord.
<laughs> Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.